Hi guys, for today's video, we are here in Taytay. Uh, we are here in the port of Santa Isabel, Taytay, Palawan. Ang init guys, nasa kong agtang. <laughs> Muso daw mi diri ah. Kana ah. Ito na siya sa sulod. Magbayad daw. Bayad eighty per head. Okay guys, let's go. Abi manghun na ko og kuan ni siya. Wall lang sa dagat. How much you pay each each one?
Na, same.
The same eighty per head.
Opo.
Okay.
Afternoon, ma'am.
Good afternoon po. <laughs> Let's go.
Hello.
Aakyatin natin ang port na ito.
Ah bah, puis I get a up, hein. Believe. I cannot believe. Merde.
Ooh. Ugoy ang ubo ko, wilo ko. Patawa rin ang ubo. Pagkahagtik. <coughs> Oh, ay, biskot. Wow. The Limestone Cliff Pavilion Pequeno. Taytay Bay. This one, oh. Where is it? And also table and branching corals at the North Marine Protected Area. Ito. We don't go there. This, this is in, that is a limestone cliff. We will we'll go first inside after here. Outside. Huh? Wait, no light. <laughs> Wala tao. This is the museum for sa Santa Isabel.
Oh, je suis pas bien avec elle.
Kingdom of Taytay. Ito ang laman ng museo. Uy, sarado man. <laughs> It's closed. Lalabas na lang tayo kasi closed naman. Doon na lang tayo sa makikita doon yung dagat. Overlooking. Si Yawyawiro, nag-una-una. In Balubdan Island. Ang dami pala. Pwede mapag suruyan. Oh, may sibukaw. This is sibukaw, guys. Oh, tambal. Hello, good afternoon. Mm-hmm.
Um, excuse me lang.
Yes po.
Ma'am, ah, kasama niyo po ba sila?
Oo.
Um, ah, husband mo?
Is siya. Oo.
Um, mag-ano lang po sana kami, ma'am, po, ano, mag-interview lang po sana.
Nang
Um, ano lang po, ma'am, checklist lang po siya, i-check ko.
checklist.
Opo. For, re- for research lang po.
Andoon na siya.
Pwede naman po kayo, ma'am. For,
Okay lang po, ma'am.
Sandali lang.
opo, <laughs> kahit kami na lang.
Saglit lang po. Checklist lang.
Ah, checklist lang. Sige.
Susunod po kayo sa kanya. Kahit magpunta na lang po kami doon sa inyo, ma'am.
Pwede din.
Sige po,
Opo, sige po.
Okay.
puntahan na lang po namin kayo, ma'am.
Sa ano yan, bebe? Sa school?
Um, opo, research po namin.
Ah, research ninyo.
Wala, wala po kasi, um, business po.
Ano ka? Anong course niyo? Tourism? Business?
Wala po kasing tindahan ng souvenir ang Taytay. So, nag-contact po kami para po kung ano po yung effective na tinda po.
So,
Kunyari, magkakaroon po kami ng store ng souvenir.
mm.
Ano po yung magandang i-display po doon na mas patok po sa mga tourist.
So, saan ninyo ilagay? Dito?
Um, ayun po, kasama po sa pag-conduct namin ng research ko, saan location po namin mas magandang ilalagay.
Kung magtinda. Ah.
Kung sa palengke po ba or sa mga
Saan po kayo galing, ma'am?
Okay.
spot po ng ano.
Boracay.
Ah, Boracay.
Oo.
Dito lang din po.
<laughs>
Patsaka si sir po naka-base dito lang din sa Pilipinas.
Doon kami nakatira sa Boracay.
Sa Boracay.
Oo.
Okay po.
Wow!
Saan po yung other citizen residence ni sir po?
France.
France. Ah, okay po.
Opo. Ito na guys. O, i-continue ko na yung pag uh, vlog ko dito. Ayaw ko dito sa left side ko kasi against the light. So, dito ako kukuha ng videos here. Nandoon yung ano nila, o port. Dito ako sa taas ng museum. Hala, pangit man. Against the light. Urong ta, urong, urong ta. Against the light.
Hmm. Ito lang guys, oh. So this is in my right side man. Ang daming mga islands here. Kalami manginhas, oh, hunas. Asilo daghan swaki. Malaki ang Palawan eh. Malaki siya. Ito, ang isa ka tawo sige yaw-yaw. No, okay. I'll go around here. What is this? Like a church? Oo nga, ano mayroon dyan? Ayokong pumasok. <laughs> Ang daming sibukaw, guys. Ang daming gamot here. Oh. Dito, maganda magpa-picture. Ito eh. Canyon. Saan ang tos Claudio eh? Ah, makita pala dito ang kuan. Andoon yung kinainan namin guys. Oh, yan. Yan ang blue ang scene. Ang pintal. Yan ang Casa Rosa. Diyan kami kumain yesterday. Pagkadating namin. Picture tayo din eh. Oh, sugod ng fountain.
Na, paggabi eh,
Ano pa pagabi eh?
Ah, may
paggabi na siya may color.
Ay, talaga?
Opo, may color na siya.
Ay, mama, may light no, may green, may dilaw, tas may red.
Oo, magsiga na pagka maya-maya siguro.
Opo, ang ngayon diri paggabi eh. Pwede mo diri mag-visit on yung gabi eh, kasi medyo distance lang.
Try.
Kay Taylelong man di ay mo.
Distance lang, pero okay lang.
Opo, sa unahan sa Taylelong, napod niya to mong school.
Yung ano? Ano sa unahan?
Opo, naa sa unahan.
Ah.
Sa pagitikan po ma'am, ang ngayon po tang pagkaon.
Eh, dito ma'am, pwede din ka magkain.
Diin banda diha?
Dito po, ito, kaunan man ni siya.
Ang ang diferensya kung muo yun eh.
Bye-bye,
Ah.
Kita, Pilipino, sa asa ta.
Oo, kasi pa, ano,
Siya. <laughs> Hala, i-vlog na lang kita ba? Thank you guys. To see you here. Bisaya. <laughs> Sa underground river ba? Mga Mindanao po, dada nakasinabot og dayon oy, adali. Ano?
Nakita-kita mo Bisaya.
Oo, oo, aligre.
Hi, sir.